Babaeng maniningil lamang ng pautang, patay sa pamamaril sa Taguig City. Si Bien Manalo sa detalye.
Nakahandusay at wala ng buhay nang matagpuan ng mga otoridad ang isang babae na walang awang pinagbabaril sa kahabaan ng Tawi-Tawi Street, Barangay Maharlika Village, Taguig City. Nakilala ang biktima na si Rochelle Montoya, limampu't isang taong gulang na residente ng Balagtas, Bulacan. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, bago nangyari ang pamamaril ay nauna nang nagpaalam ang biktima sa kanyang anak na lalabas para maningil ng pautang. May mga tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan si Montoya.
According dun sa anak niya, nagpaalam yung kanyang mother na maniningil lang po ng utang. Pero never niyang binanggit kung saan at yung ano. May binabanggit siyang pangalan, yung Dato Rashid, na alias Kuya. Yun lang naman po ang binabanggit nung nanay niya dun sa anak niya. Then uh, nalaman nga niya nung Sunday na yun, nabaril yung ang mother niya dun sa Maharlika.
Matapos ang walang habas na pamamaril ay agad na tumakas ang sospek, dala ang armas na ginamit sa krimen. Dahil dito, agad na nagkasa ng manhunt follow-up operation ang pulisya at sa tulong na rin ng ilang concerned citizens ay natunton at naaresto ang sospek.
Nakita ng witness natin na nandun pa rin sa area yung suspect nung nakita niya nung pagbaril. Kaya nga po, nagpapasalamat po kami dun sa witness kasi um, nakipagtulungan ho siya sa amin. Kasama po siya. Yung witness po, kasama po siya. Pagdating dun sa area ay nandun pa at saka, sir, yan po yan, tinuro niya.
Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang akusasyon laban sa kanya.
Hindi po ako yun. Hindi po ako yun. Napadaan lang ako. Bumili lang ako ng ano. Bumili lang ako, na, bumili lang ako sa tindahan.
Narecover din kay alias Dato Rashid ang isang bomba na mariin din itong itinanggi.
Wala, walang nahuli sa akin na ganun. Wala naman akong ganun eh.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na nahaharap sa mga kasong murder at illegal possession of an explosive device. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.